Oh, may mga gamit oh. Ang galing talaga nila, no? Ginagawang bahay.
Sir, dito ba may gamit?
Ayan, oh. Ginawang bahay na naman dito. So yan guys, magandang hapon at nandito tayo ngayon sa may uh, fountain. Yung harap ng City Hall. Dahil uh, bumalik daw yung ano, uh, mga nagbabahay dito sa may uh, area na to. At ay makikita natin meron duyan dito. Ayan, no.
Palit-ulit lang ito mga kababayan. Nandito yung mga tambay nila.
Ayan, ginawa na namang bahay itong ano, area na to. <clears throat>
Diyan sa may puno, sir, may gamit, sir. Sir, dito ba may gamit?
Ayan, no. Ginawang bahay na naman dito.
Ito, nakabago. Ito.
Wala, yung G P S oh.
So dito mga guys niya.
Ayan, D P S.
Tulungan niya kami makuha yung gamit dito, tol. Wait lang.
Ah, nasa puno, sir. Nasa puno. Ayan po, nandiyan sa puno. Yan, sir.
Ginagawa pa rin kasing bahay itong uh, area na to. Ay matagal ng ano, ano.
So dito mga guys niya, ginawang
Kutsilyo kayo? Ano, para ma... Tulungan yung ano.
Ginagawa pa rin kasi nilang bahay dito. Matagal na itong ano, pinuntahan dito. Na-clearing na to tapos bigla na naman nilang ano, bahay. Ayan, dito po to sa may ano, side ng ano, uh, Lagusnilad. Ayan, P. Burgos side. Ayan, dito naman sa may City Hall. Ayan, no, kasama natin yung mga smart police. Ayan. <clears throat> Oh, may mga gamit to. Ang galing talaga nila, no, ginagawang bahay. Di sila madala-dala dito.
Oh. Magawa sila ng higaan. Kaya nga nagiging dugyot guys ito, no, sa mga dahil sa mga pasaway na ano. Yan, street dwellers talagang uh, makukulit. Ayan, so nililinis nga, pinapaganda. Ang problema naman ay eh, ginagawa naman nilang ganito. Ayan, kaya dapat lang na kumpiskahin tong mga gamit na nandito para ayan, wala na silang mabalikan. Ayan, wag na silang ma matulog. Ayan, sa area na to. So alam naman natin na talagang uh, continue yung uh, paglilinis na ginagawa ng ating uh, Yorme Isko. Ayan. So dito sila natutulog. Ayan. So tinanggal na yung pinakaano nila, ginawang higaan. Ayan.
Oh, People's Pala.
<clears throat> Ito yung Lagusnilad. Ganda-ganda ng view eh. Tapos sisirain lang nila oh. Tanaw na tanaw pa naman dito yung ano yan, Intramuros. Yan, P. Burgos, tapos yan sa may Intramuros. Ayan, tapos itong Lagusnilad papuntang Pasay.
Natin dito,
Ayan.
so, hindi pa lang siya nagana.
Ito yung duyan. Yan, tanggal na rin yung pati yung duyan nila. Ayan.
Sa pamumuno ng aming voting police na si Gerardo Gerardo Tobera.
So, ayan guys, yung mga kasama nating smart police, ayan. Ah.